So ayan nga guys, maayong hapon sa inyong lahat. So ayan, nandito po tayo ngayon sa Imus Palengke. Dito, dito ko kayo ipapasyal, no? So tatawid tayo kasi maraming sasakyan. Maghintay muna tayo dito. So ayan, dito po tayo tatawid. So ayan, para ipakita sa inyo kung ano kagandahan dito sa Imus, no? So may bago pala ditong building. So sa ngayong hapon na ito guys, samahan ninyo ako na mag-ikot tayo dito, no? So ito guys, ito nga yung bagong building, no? Eh, ito po ay new public market ng Imus Palengke. So ito dati ay wala yan, parkingan yan, tapos ngayon ay may bago na dito. So dito tayo, City of Imus Public Market, ito yung nakalagay. So ito yun, no, wala pang ano dito, halaman. So ayan, may simbahan pala dyan ng Iglesia ni Cristo.
Buti na lang may nakita ako.
Dito wala pang mga halaman nakatanim. Tapos dito may halaman na rin. Ayan. Ma- malago na yung halaman. Tapos yun dyan guys, ito naman yung imo, uh, Lotus. Yan, mall na Lotus, no? So balik tayo. So ayan, sa mga bumibili ng mga gamot, pag pumunta kayo dito sa Imus uh, Palengke, mayroon dyang Mercury. Ito yung mga upuan dito. Kaya mayroong ganito, oh, para hindi lang higa-higaan ang upuan, no? Yan, may Jobert din dyan, oh. Uy, may ginagawa din pala dito yung ano, uh, kalsada. Ginagawa dito ang kalsada. Ito yun, oh. Yan, ito po yung kalsadang ginagawa. Yan, oh. Malalim din pala. So, ayan, aakyat din tayo dito sa bagong public market. So, ito may escalator na dito. Diba? So, akyat tayo. Akyat tayo dito. Tingnan natin kung anong mga paninda dito sa new public market ng Imus, no? Ayan, matata mataas din.
Okay. So, ayan. Ito yung sa, sa baba. Ayan yung sa baba. Ayan yung Iglesia ni Cristo. Simbahan ng Iglesia ni Cristo. Ayan, may mga, may ilang-ilang lang din dito na mga tindahan. So, ito yung sa second floor. O, di ba boring? Ang dami pang sirado dito. Tapos dito may spa. Oh, parang ang boring. Boring pa. Akala ko maraming ano dito, maraming nagtitinda. Ano naman ito? Mm. So, ito lang pala ditong nagtitinda. Magkano kaya ang rent dito, no? Mm. Tapos, ano naman to? Hagdan. May hagdan. So, titingnan mo, sisilipin muna natin dito. Oh, mayroong elevator. Mayroon ditong elevator, kaso hindi. Uy, mayroon pa papunta dyan. Uy, parang nakakatakot. Ano na nga dito? Parang nakakatakot. Ana, parkingan pala ito, mga idol. Parkingan. Yan o, parkingan. Mapanghilang dito. So, balik na tayo. So, akyat tayo sa may hagdan ulit. Hindi ako magpunta dyan kaya hindi ako marunong magpindot-pindot ng uh, elevator. May mga bakal pang nakausli dito siya. Kasi ito dito yung palengke na yan, yung lumang palengke, pinalitan pa ng bubong. Ito, maghagdan tayo mga kababayan. Titingnan natin kung anong mayroon dito sa third floor. Parang ang taas din pala ng third floor ha. Third floor ito. Oh, uh, second floor, third floor. Ngayon lang ako nakaakyat dito. Ay, na, ano kaya? Hindi kaya ako pagalitan dito. Kasi ganyan pa siya mga kababayan, no? Diba? Ito yung third floor. Parang nakakatakot. May mga lock-lock dito.
So, susuyurin natin ngayon kung anong mayroon dito. Kasi ito lang yung nagkaroon tayo ng time na itutur ko kayo dito sa uh, New Public Market ng Imus. Oh, may, may ano din pala dito, escalator. Ayan, ito po yun, ang third floor. Parang wala pang ano dito, wala pang laman. Walang nakatira. Walang katao-tao. Yun, nakaka-, parang nakakatakot ito. Mga kababayan, ito po yung third floor ng New Public Market ng Imus. So, walang katao-tao dito sa third floor. Na ano, nahingal ako kasi hagdan lang ang inakyatan ko dito pa third floor, no? So, ipapakita ko sa inyo yung Lotus Mall. So, ayan mga kababayan, pag, pag bumaba tayo dito, tapos pupunta tayo dyan sa Lotus Mall, yan. Tapos may parkingan din pala doon sa taas. Ay, ito. Ayun, oh, may mga sasakyan sa taas, oh. Escalator dito, tapos hindi pa pwedeng daanan. Ayan, oh, kasi may nakaano pa na bawal pa siya daanan. Ay, parang tumutunog. Hmm, hindi pa umaandar. Yan, oh, hindi pa umaandar, no? Tapos puntahan pa natin sa dulo. Ito yun sa pinakadulo. Maganda sana dito sa pinakataas kasi malakas yung hangin. Kasi ito, hindi, parang hindi naman to tindahan. Pero pwede ditong pasyalan sa taas. So ito mga kababayan, no. Ayan, diyan kayo po magpa-parking mga pag pumunta kayo dito sa Imus, Palengke, ay dito po sa harap ng New Public Market ng Imus ay mayroon po tayong uh, parkingan dyan, no? May sasakyan kayo, mayroon tayong parkingan dyan. So anyway, bababa na tayo kasi parang ako lang ang nagmuni-muni na tao dito sa taas. So bababa na tayo mga kababayan. Ito pala yung sahig. Yan. Wala pa siyang, walang tiles. Kasi hindi naman talaga siguro tinatiles itong sahig na ito. So mayroong gumagawa dyan. Siguro, turo tindahan niya, no? Yan, no? Tindahan or kainan. Yan dyan sa baba. Tanong tayo. Mamaya pag nandun ako sa baba. Ito na ako bababa. Ganito po yung pormahan natin. Bonggang-bongga. Naka-aura tayo ng mahabang palda.
Yan, dito tayo bumaba sa kabila. So ito pala mga kababayan, hindi pala ito food bazaar, no? So yung dalawang paselyo doon sa kabilang building ay ililipat pala sila dito, temporary po kasi gagawin po yung building nila doon. So akala ko nga mga food bazaar, pag malapit na yung December, ang ililipat dito. Hindi po. Dalawang paselyo na building ang ililipat dito. So ayan mga kababayan, lilipat ulit tayo ng pwesto. So ayan, mayroon din ditong bilihan ng gamot. Ito po yun sa pinakababa ng uh, New Public Market ng Imus. Mayroon din ditong bilihan ng mga, mga laruan. Ayan, sa kanila siguro to ni Kuya Lister. May L'Oreal din pala dito mga kababayan. May turo-turo. Ang daming mga turo-turo dito kung kayo ay magutom. Mayroon ding mga turo-turo diyan. May buko. Oh. Ito tuwing hapon lang po dito yung turo-turo nila, no? Pag ganitong oras na, mag three thirty na. Yan. Punta tayo dito sa mga bilihan ng mga damit. Meron ditong school supply. Ito yung mga school supply, mga damit. May patahian dito.
Pag umulan na siya. Kasi hindi ko kilala yun eh.
Yun, may mga pantalon dito. Mayroon din ditong Haro Pawn Shop.
Oo.
Ito, may mga bilihan ng mga balons, oh. Ito po yung sa mga damitan. Yan, may mga gown. Oh, mga gown dito, mga kababayan, mga duster.
Ramadan? Nagdi-deliver ako dito ng Ramadan. Every fifteen days ako nang nagdi-deliver dito.
Ito yung ano, luma na building, no? So, dito tayo dadaan.
Yan, yan lumabas, puro girl.
Pa?
Gumagawa sila ng bulaklak. So dito mga kababayan, dito po yung mga bilihan ng mga bulaklak. Baka gusto ninyong uh, mamili ng mga bulaklak ngayong undas, ay marami po dito silang mga bulaklak, no? Ato, mamili na lang kayo kung alin ang bulaklak ang gustong bilhin ninyo. Ayan, oh. Tulad, oh, ang gaganda ng mga bulaklak. Ito may mga nakabasket-basket na bulaklak. Pwede tayo magtanong? Sa mga ganito, ma'am, magkano po? one thousand two hundred. Mm, pati dito, no, magkaparehas lang. So, ayan sa mga gustong bumili, pag pumunta kayo ng Imus, sa mga ganito po, one thousand four hundred. Sa mga ganito po, ma'am. Ah, ah, itong ganito kaliit.
three hundred, two hundred.
Pwede ko hawakan po, no? Oo. So, ito po ay two hundred. Ito, ganito po siya. Tapos, yung parang basket, ito. Ito po yung three hundred, ma'am. So, ito po yung three hundred pesos nila. Mayroon din namang ano, kung gusto ninyong ganitong bulaklak, mayroon din siya. Tapos may kasama siyang white, yellow. Mm. Thank you, ma'am.
Ayan,
Ay, sa mga ganito po, ma'am, magkano po?
nine hundred.
Ha?
nine hundred.
Ah, nine hundred. So, plain white lang siya.
Plain white.
Oo. Sa mga ganyan po, nine hundred. Thank you, ma'am. So, mayroon din dito sa kabila, mga kababayan, kung gusto naman din niyo. Marami kayong mapagpilian dito kung alin ang gusto niyo mga design. Yan, o. So, ayan, punta tayo dito sa may mga isdaan. Baka naman gusto nyong bumili ng mga isda. Uy, maritis talaga <laughs> yung kaibigan ko. <laughs> Dito, dito na ako. So, ayan, punta tayo dito, ma. May mga bigas dito. Baka gusto nyong bumili ng mga bigas, mga mantika. Yan, dito tayo sa isdaan. So, ayan, dito tayo sa mga karnihan naman dito banda, yung mga karnihan. Tapos dito, mga isda. Ito yung mga isda nila. Oh. Ito, may mga hipon naman dito, mga kababayan. Oh. Ito, masarap yung mga isda nila. one forty ang kalahati.
Uh, naman dito, may tilapia na buhay naman din. Oh, may tugtog na dito. <laughs> Ang ganda ng mga isda ngayon dito mga kababayan. So, dito banda is, ano, mga gulay naman din dyan. Mga gulay, labong, mm, may puso, langka, gata, syempre. Dito tayo sa mga prutas. Sa mga gustong bumili ng mga prutas, mayroon dito mga prutas, may pinya, may mangga, oh. Oh, sa mga naglilihi dyan, maraming mga ganito. Oh. Yan, oh, sobrang asim siguro niyan. Dito may ano din saging, oh. May pinya. Balat na yung pinya. Siyempre may mga nakasabit na mga saging dyan. Ito yun mga kababayan, ito yung ano, luma ding building, no. Ito yun ay pina, pinalitan na ng bubong kasi dati ang luma na ng bubong dyan. Mga papaya, oh.
Wala nang malaking plastic. Wala nagluto na.
Oops. Ito naman, mga uh, bilihan ng mga gulay. Andito na halos-halos dito, mga gulay. Mm. Sa Imus Palengke kasi madami rin nang mimili dito. Mga dinadayo din dito yung uh, palengke, no?
Dali.
one thirty ang kilo ng sibuyas dito. Oops. Lon, <laughs> maalala ko sa ano sa kini-clearing namin sa uh, Divisoria, no? Uh, ito ganito ay hindi pwede yan doon. Kailangan alisin yan. So dito pwedeng pwede kasi pag nag-ulan, no?
Hindi, grandma, kagabi pa. Ba?
So ayan, may bakery din dito. Yun, may bakery. Tapos dito sa mga gilid-gilid, mayroon ding mga damitan. Ito dito, tapos na. Nagawa ng ang kalsada dito. Dito banda tapos na. Pero dito, dito sa dulo ay mayroon pa. Uy, mani. May favorite mani. So dito, hindi pa siya uh, tapos. Yan o, hindi pa tapos. Ah, ito pala mga kababayan, may Imus Terminal Mall. Ayan. Tapos Pure Gold Terminal. So yan, pwede umakyat dyan sa loob. May, marami ding tinda dyan sa terminal ng Imus sa loob, ha?
thirty-one.
Mm. Dito banda, kapiranggot pa lang na tao. Siguro, pag tuwing umaga, madami ditong namimili. Ayan, may mga tumpok-tumpok din dito na isda. May tahong din. Ayan, oh. Mm, di ba? May loto din diyan mga kababayan, no? Kung gusto kayong tumaya ng loto, mayroon din. Ito mga gulay.
Ay, pwede, pwede lang.
Sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, marami pong salamat na patuloy ninyong subaybayan ang ating YouTube channel. Ito po ay saglitan lang na vlogs nito sa uh, palengke ng Imus, no? Kahit paano ay mag-iba naman sa inyong paningin. Ito, may bulaklak din pala dito. Ito, may isda din dito, mga kababayan, no?
Wala mapunta si kwenta.
May mga tumpok-tumpok dito ng mga isda ating madaanan. Ito, may mga saging, mangga. Ito din, oh, mga gulay. Mga gulay dito, banda. Uy, may kamuting kahoy, oh.
So ayan nga guys, tapos na po ang ating vlogs dito sa Imus Public Market. So sana naman ay mag-enjoy kayo sa ating vlogs. And marami pong salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang ating vlogs for today. Maraming salamat. Bye-bye! So dito pala sa terminal ng mga jeep, mayroon tayong makabili ng mga puto bongbong dito. May kakanin dito bago kayo sumakay ng jeep. May puto bongbong. Oh. Puto bongbong. <laughs> Ayan, umuusok pa yung puto bongbong. Oh. Tapos naman dito may banana cue. Siyempre may banana cue pang snack. Hindi mawawala ang ating calamaris. Ayan, calamaris mga kababayan. Mayroon ding, ano yan kuya? Balat ng manok? Balat ng manok, calamaris. Tapos, ito, balon-balonan. Ah, baboy. Mm-mm. Tapos ito yung mga sausawan. Quick quick, kung gusto naman yung quick quick, mayroon diyan. Itlog o, tag twenty pesos. Mga kikiam.
Ating ma'am.
Ito, may mga palamig dyan mabibili. Dito din may lumpia naman din. So, ayan nga guys, tapos na po ang ating vlogs dito sa Imus Public Market. So, sana naman ay mag-enjoy kayo sa ating vlogs. Marami pong salamat sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang ating vlogs for today. Maraming salamat. Bye-bye! So, ayan, naghihintay. Sumakay na ako ng jeep. Naghihintay na lang ng uh, mapuno ang jeep, no? Pauwi na kasi din ako.